Kamusta nga pala si C thirty-five natin, Ray?
Uy, balita ko yan ang tumapat sa mga iPhone.
Uy, ibig sabihin maganda yung C thirty-five.
Oo, in terms of design, sobrang panalo niyan, Clay.
Teka, saan ba?
<laughs>
Pero anong brand ba ulit si C thirty-five?
Realme yun.
Ah, Realme.
Oo.
Pero may nilabas ngayon si Vivo, ang C thirty-five Killer.
Uy.
At ito siya.
Ooh. Ang Vivo Y oh two S.
S.
Ito na nga ba ang Realme C thirty-five Killer?
Uy.
Malalaman natin ngayon yan. And ako nga pala si Andre.
At ako si Cleo, Unbox Diaries.
And you're watching Unbox Diaries.
Huhu.
Ito na ang box ng Vivo Y oh two S. Kung nakikita nyo, kulay white lang siya. Pero may paunting design yan. Ayan, yung mga nag-glitter na yan. Merong nakasulat dito na Vivo at Y oh two S sa taas.
At Dre, kung mapapansin mo, hindi lang basta-basta nakaprint yan ha. Talagang parang naka-engrave oh, yung Y zero two S niya.
Oo.
Parang social, di ba?
Pinaninindigan niya yung pangalan niya.
Mm-hmm.
That's Vivo, no?
At kung makikita nyo yung gilid ng boxes, meron tayo ditong Vivo, ang kanilang brand name, syempre. At yung sa likod, nandito lahat ng information. Gaano ba kalakas si Vivo Y zero two S? At sa kabilang side naman, meron tayong Vivo brand and may nakalagay dito Soy Ink. Dre, ano ba ang Soy Ink? Paano ba ang Soy Ink?
Soy Ink.
At buksan na natin ang Vivo Y zero two S.
Uh!
Ooh.
Ayan yung likod na pinagmamalaki ng Vivo.
Pero mamaya na yan. Ano ka ba?
Ayan yan.
Special yan eh. Vivo yan eh.
Meron tayong makikita dito ang warranty card.
Quick start guide.
At walang jelly case.
Bakit walang jelly case? Sa presyong, magkano ba ito? Ah, hindi, hindi ko pa pwedeng, ano ah, hindi ko pa pwedeng i-judge.
Oo.
Baka kasi mamaya sobrang mura nito kaya walang jelly case.
Well, wala siyang jelly case pero meron siyang Type-C cable.
Type C na rin siya.
Oo.
Yun ang pinakagusto ko. Pero ito ang ayoko. Meron siyang ten watts charging brick. Ano yun? Naka Type C tapos ten watts lang?
At okay lang yan kasi syempre, hindi naman kakalimutan ni Vivo ang mahalaga, the essential SIM ejector pin.
Bakit? Yun ang pinakamahalaga. Kasi hindi mo mapapasok yung SIM card mo pag wala yan. Di ba?
Oo, pre. Hindi cellphone yan kung wala yan.
At ang huli, wala na.
Wala na.
Wala na talagang jelly case, guys.
Uh! Yung harap yan, ha? Ito yung likod.
Uy, yung likod parang pinapakita ni Vivo, mas maganda ang likod namin kay C thirty-five nyo.
Grabe. Kasi kung makikita niyo yung likod niya, meron siyang pagka-gradient effect.
Uwe, tingin nga.
Napakalupit. Oo. Oo, tingnan mo. Oo.
Baw nga no. Nagiging blue, nagiging green, nagiging rainbow.
Nagiging iba yan. At meron siyang dual camera ba to?
Dual camera yan? Tingin nga, baka mamaya fake news ka eh.
Well, <laughs> mukha lang yan.
Tingin nga. Dual camera? Eh, ba't parang puti yung nasa ilalim?
O kasi yung puti na yan is flash.
Ah, flash. Okay ah. Magaling, magaling si Vivo dun. Parang pwede na siya pang, pangloko?
Oo. <laughs> Grabe ka naman.
Masasabi ba natin na panloloko ni Vivo yun? Kasi Kung ako titingnan ko ha, parang camera kasi kung titingnan eh.
Well, para sa akin naman, siguro para sa aesthetics na yan.
Uy.
Kasi yun ang focus ni Vivo dito, no? Yung kanyang aesthetics ng smartphone. Well, meron siyang A I cam at eight megapixel main camera.
eight megapixel.
Okay, punta naman tayo sa kanyang...
Kung ang likod ng camera niya ay may eight megapixel, magpapahuli ba yung harap niya? Yung front camera niya is merong five megapixel. Nakakabilis tong panglaro. The more na mas mataas ang megapixel ng camera mo, mas mabilis ang iyong paglalaro.
Oh, tsaka mas maliit yung M B niyan kada selfie nyo.
Correct! And tignan naman natin yung sides niya. Sa kanan, meron siyang volume rocker and yung power button. Sa taas niya, andito yung SIM tray niya.
Oh, sa taas, wala sa gilid.
Uy. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganito. Hindi naman ngayon lang, pero madalang.
Madalang, no? Oh.
Sa kaliwa niya, sobrang linis. Gusto niya ipakita kung gaano kalinis ang Vivo Y zero two S. And sa ilalim, dito ako natuwa.
Bakit?
Meron niyang speaker.
Aba, syempre.
Meron siyang Type-C.
Oh, pero ten watts.
ten watts.
Oh.
Meron siyang mic ba to?
Mic.
Mic! Meron siyang mic. Nagpapauli ba si Vivo dun?
Syempre, para marinig ka pag may kakall ka.
And meron siyang three point five na butas pang headset.
Ayun. So, pumunta na tayo sa kanyang display.
Ayan.
The ultimate display na naka-water drop notch.
Uy, bagong-bago. Water drop notch sa loob ng twenty twenty-two.
seven twenty p. Oo.
Bagong-bago.
Yan. seven twenty p display na naka-water drop notch. Parang si C thirty-five.
seven twenty p display.
Oo.
Bagong-bago.
O nga pala, long-lasting din itong smartphone na to dahil meron siyang five thousand milliamperes na battery.
Bakit? five thousand milliamperes. Bagong-bago para sa cellphone.
Siyempre, <laughs> kung sasama mo ng seven twenty p na display yan at five thousand milliamperes na battery, for sure magtatagal to sa'yo.
Uy, hindi ka natalo ha. Bakit? Naka water drop notch, seven twenty, five thousand milliamperes. Yung palang yung nasasabi natin, pero bagong-bago.
So, yan na nga pala si C thirty-five Killer. Tingin nyo.
Teka, ano ba ang tuto niyan, Dre?
Magugulat kayo sa Antutu nito.
Tingin mo. one million two hundred one hundred twenty-one thousand pala.
one hundred twenty-one thousand ang Antutu benchmark nito.
Hmm.
Well, so ito na nga pala ang Vivo Y oh two S.
Magkano ba yan, Dre? Kasi parang ang ganda naman lahat ng specs niya eh. Magkano ba yan?
Ang presyo nito for three gigabytes of RAM and thirty-two gigabytes of storage is, drum roll, six four nine nine.
six four nine nine. Imagine mo, naka three thirty-two ka, hindi pa umabot ng six five yung presyo. six four nine nine lang. Hmm. Saan ka makakahanap nun? Wala.
Wala. <laughs>
Si Vivo lang ang meron nun.
O, si Vivo lang ang meron yan. So, kung gusto nyo malaman to sa tier list namin kung saan namin to irarank.
Teka, three thirty-two lang ba ang meron yan?
Well, so ito na nga pala si Vivo Y oh two S. Kung gusto nyo malaman ang ranking niya sa tier list namin, hintayin nyo yan dahil i-upload namin soon.
Kasi gusto ko nasa super sulit to kasi super sulit six four nine nine, di ba? Naka eight megapixel, naka five, tapos may water drop notch, seven twenty, five thousand milliamperes.
Saan ka pa?
Hintayin na lang natin sa upcoming video natin saan? Sa tier list.
Oo.
Oo.
Saan ba natin makikita yung tier list na yan?
Makikita natin yung tier list na yan sa ating website, sa unbox diaries dot com.
Doon nyo makikita kung saan ba para saan yung budget nyo na under ten K, under fifteen K, and under twenty K. Huh.
Oo, dahil makikita nyo dyan kung super sulit ba yung phone, maganda na, sakto lang, overpriced, o needs improvement.
At kung gusto nyo pa makapanood ng mga gantong cellphone, mga budget phone, yung mga pasok sa mga five thousand, ten thousand, mag-comment lang kayo dito kung anong phone or kung may idea man kayo. At ako si Cleo, and you're watching Unbox Diaries.
At ako si Andre. Huhu!